Ayan. Masyadong maluwag yung lababo. Ito yung binili naming solar. Kulang-kulang na one K. Ayan siya, oh. Tapos, dito naman yung C R na mag dilim. Ayan. Ang laki ng ano. Bali, ito yung connection namin. Mula dun sa banyo. Dali lang. Magbibideo pa ako. <laughs> Ayan. Papunta yan sa taas. Ilagyan ko na yan ng connection papunta doon. May abang na gripo yan sa taas. Tapos, yan, hindi pa namin inaayos. Ang bantot sa lugar na to. Ano yung pusa eh. Ayan. Ito yung binili naming lababo. Kulang-kulang five hundred. Tapos, bumili kami nung ano na yun, solar light para, kasi baka putulan na kami ng kuryente. Ayun ang puputulin. Kasi ang laki daw ng bill niya. Eh, wala pa kaming kuryente kaya tiyaga muna. Bali, ito yung connection namin papunta doon. Tapos papunta doon sa lababo. Ayan. Hinukay pa yan. Tapos, ayan. Tapos dito ilalabas. Papunta sa labas. Andun ba yung gripo namin. Tapos, doon naman nakakonect siya.
Malapit lang, nasa harapan lang namin yung ano. Ay. Ay, sara natin kasi. Ayan naman doon. Kala Boy. Bali, ah, dito na tayo sa taas. Mga kahoy namin, oh. Ang aano nito, ang daling, oh, ang gagaan. Kala mo, parang hindi na siya pwede mapakinabangan ulit. Ayan, yun yung bubuhusan bukas. Hmm. Balak namin lagyan na itong gripo sana. Kaso hindi pala pwede. May nakaharang. Ang hirap kaya magkwenta. Ayan, oh. Simula dyan sa hagdanan. Tapos, dito, kun kunwari dito yung pinto nila Tricia. Hanggang dyan. Dyan. Ito yung pinto. Maliit na pinto na <laughs> ito. Tapos, ang matitira, ito na lang. Bali, ito na lang. Tapos, C R na dyan. Wala. Mga ilang ano na lang. Tapos, papunta na dun sa taas. Ayan.